Wow! Super Hi amazing! Guys. Look oh! Ang gara ng kanyang ano oh! May liwanag oh! Kita nyo guys! Eh yung liwanag na yun oh! Ito, to, oh. Tapos yung kanyang rainbow ayun oh! You Kakapiranggut know. lang! Yung rainbow! Anong meron dyan? Yung liwanag niya! Grabe oh! Wala namang araw don. Yung na yung bagyo. Liliko daw bagyo, anak ang teteng. oh. huwag ka na lumiko. Ay, lumalabas na yung ano, oh. yung rainbow. Ang gara, oh. Oh. Ay, yung liwanag niya. Ito. Nanggagaling dun sa ano. Oh. Nanggagaling dun sa doon kung yung ano, rainbow liwanag. Kaya, kita nyo, guys. Ayan, oh. Ano kaya yun? Oh. Kita nyo, may mga black-black. May mga black-black na yan. Ito, ito, ito. Itong mga yan, yan yun, mga yan, oh. Ano kaya yun? Tapos, yung rainbow niya, oh. Wala namang rainbow dito, oh. Oh. Yung rainbow niya, yun lang. Oh malabas na yung ano. Okay guys, mystery. <laughs> Gara ng clouds Guys, oh. ko atako kala mo may darating na hipo-hipo eh. Oo, meron pang ano eh no, yung tapo-pante. Oo, yung ano, yung rainbow yung kanina, sabi ko sa inyo guys. Ganyan yung ula po, nakatakot. naka tatsumaki desa yun ah. Oo. Oo. ano yung rainbow rainbow doko minay mm -hmm. ata paawin na kami sa bahay guys tambi nilang ng kaunti